Oh, yan.
Tapo. Oh, mayroon tayo dito sa Pinoy natin mga guys, 7 piraso, 50. Dito tayo, dapo na lang tayo sa mga ano. Dito naman tayo sa ano mga guys.
At least naka-vlog ka sa akin.
Okay. So dapo tayo rito sa mga balot natin, no.
Yan, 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 yan. Uy!
So 7 piraso, Pinoy. Oh, dito lang din sa Carmen Planas mga guys. So update na update lagi naman natin to.
Saan? Saan tinuturo mo?
So lagi natin. Di sa puno ng ano, Meralco.
Ng post. <laughs> Oh, yun.
Nakapwesto si Madam. Oh, di ba?
Oh.
Oh, dito.
Oh.
Shout out sa mga vlogger po.
Eh, oh, shout out taga Pampanga.
Oh, yan.
Tapo. Oh, mayroon tayo dito sa Pinoy natin mga guys, 7 piraso, 50.
Oh.
So nagbabala ka magtindahan, dito ka kumumpra.
Oo nga, 7 piraso.
So, oh, 7 piraso, 50 pesos.
Oh.
Magkano isang piraso nun?
Ano lang yan, mga nasa
7 pesos dito.
7 pesos.
isa.
So, ikaw ba kumakain sa labas ng mga Pinoy? O, kumakain magkano isa?
Kumakain ako niyan.
Ah, 15.
Ah, 6.
O, 10.
Hindi, mahigit pa, higit. Higit.
10, no?
70 lang.
O, 10.
Oh, 17.
O, ngayon, dito sa balot naman tayo.
Ayan, pader.
So, ito, 22 na sa kalye ito. O, dito lang sa kanya, tatlong piraso, 50.
Tatlo, 50.
O, i-divide-divide mo, magkano ang isa?
Tatlong piraso, 50.
O, na 12 lang yata.
Nasa ano na lang.
Nasa 12, no? Yan.
O yan, balot.
O, di, balot ha.
Ayan, balot ha.
Basta, tatlong piraso, 50.
O, dito sa Penoy, pito, 50.
O, dito naman tayo sa itlog na pula.
O, sa itlog na pula.
Ito, itlog na pula, marami ito sa mga tindahan talaga, mga ano, mga grocery-grocery, marami talaga to. Ang itlog na pula rito, 4 na piraso, 50 pesos mga guys.
Oo nga, tama, tama Tony Vlog.
Oh.
Pwede po balot. Itlog na pula po.
Ayan oh.
Oh.
O, ang isa, ay dito, depende klase. Kasi ito malalaki, ito maliliit, no? So, 10 piso ang isang piraso.
Ah, by size po ba to?
Oh, size. Small, medium.
Oh, by size.
So, sa oh, so small o medium, apat na piraso, 50.
Oh, eh, small to. Oh. Oh, 4.50.
Oh. So, dito naman tayo sa small, 10 piso ang isa.
Dito naman, small po, 10 piso.
Ayan. Oh, oh. Okay, so ayan mga, oh, yes.
Oh, yun oh. Ang dami pa dun oh. Tony Vlog, eh, oh, ano.
Oh, siyempre, ano mga paninda ni Madam?
Dami oh.
Saan pa galing, Madam?
Galing kami ng Pampanga.
Yung Pampanga.
Oh, shout out sa lahat mga namimili na nagbabalak pa ng magnegosyo.
Oo, tama.
Dito lang, kumuha na lang kayo sa mga balot at Pinoy dito at Matlog Pula.
Oo.
Okay.
Penoy.
So dito naman tayo, dadapo naman tayo sa ano kay Madam. Ito rin yung number 1 sa oh, shout out po. Morning. So dito dapo tayo sa mga tinda naman ng
Hello, Tony Vlog!
oh, Tony Vlog. Itang isang supporter din natin sa mga vlog natin, no?
Yan sa baba, sir.
Isang supporter din natin, no? Sa about mga Croc, no? So about magkano presyo, 150 pa rin ang price nito. Sa mga price ng mga Croc nito.
Lagyan mo naman ng S, sabi mo Crocs.
Oh, Crocs. <laughs> Dami pag may S, no? So daming mga Crocs na ating mga kaibigan sa mga dito sa December, no?
Bili na kayo kasi sa Pasko, sa December 1, 300 na to.
300 lang.
So ngayon, buy one take one kami, 300 divided by 2, 150.
Oh. So ano ang abangan natin sa mga customer ng darating ng December? O starting na rin.
Maraming box ang darating padating.
So starting na rin ngayon.
Tools niya.
Starting na rin in this ano, mamimigay tayo ng discount.
Starting na ngayon. Yeah, mamimigay ng malaking discount, half discount.
Okay. Okay. So sa halaga ng so okay sa mga presyohan dito sa dito lang sa mga ano 9480.
Then may mga freebies pa kayong darating. Marami pa kami niyan. Kayo sa number.
Ayun oh.
May maganda kami.
Na guys, dito lang yan sa 94.
Oh. Kasi isang kadagdagan sa mga views niya, sabay ganun, no? <laughs> Woo!
<laughs> Ayun oh.
Sounds na naman. Tugtog, okay lang, no?
Oh, walang yan.
Alright. Ayan dito.
150!
Oh, dito lang sa tindahan ni Madam. So, ayan, sa mga abad.
150 lang!
150 lang.
Oh, 150 lang ah.
150!
Yun, no? <laughs>
Oh, 150 lang dito.
Baka 1 million views natin yung Madam.
Ayan oh.
Million views!
<laughs> Oh, yan, mga...
Manifest natin yan! Manifest 1 million views!
Oh, 1 million. <laughs> So, ito, mayroon siyang mga, ano, Facebook rin, no?
Dito lang kayo sa magagandang sexy!
Oh, yan ah.
<laughs>
Oh, dito lang kayo.
Oh, yan.
Ito yun, ito yung mga ano ninyo, no?
Ayan yung mga...
150, 150 lang yan, oh.
Ayan, si boss. Yan, dito tayo sa...
Tig 150 lang yan, ha, Tony Vlog.
Yan, sa dito lang. So, murang-mura lang. So, magkano sa marketa, no? Mahal, alam mo sa mga Crocs price, kapag may isda, marami.
Mahal yan. Oo. Oo nga.
Mga mura. Kasi mahal din to, ha.
Oo, di ba? Daming bumibili rito, oh.
Ayan. Dito lang, 150 lang. Sa mga 150.
150 lang talaga dito, no?
Mga Crocs, no?
Oo, Crocs talaga, Tony Vlog, oh.
Oh.
150.
Isa na rin ako nabigyan ng blessing dito, si Madam.
Nabigyan ka na?
Oh, discount!
Oh, nabigyan na wala.
Discount! <laughs>
Ah, discount. Oh. <laughs> Nabigyan si Tony Vlog discount.
Oh, nabigyan na rin ako ng discount dito. Yan.
Oh, yun, oh.
Abangan natin mga customer natin sa December. Na parating December, nag-umpisa na nagbibigay ng discount.
Oh, yan, ah. Oh.
So, 150 ibig sabihin, bababa pa ba sa 150?
Pababa pa. Oh, yan.
Oh, bababa pa ah.
Oh, mura-mura.
Oh, bababa pa raw sa 150.
Oh, yan, sabihin.
Ube, hello kay Ube.
Ayun.
Kailan kaya yon?
Abangan, December. First week ng December, magbibigay ng start ng ano. Yan, katulad yan, oh.
Yan.
Oh.
Yan. Ang kinaganda rin dito, hindi lang ano.
Tatangayin.
Sama na natin yung mga tools niya doon. Yan, mga tools niya, ano, yung mga welding portable, mga hard, no, mga.
Oh, yun oh. Tools niya dito, ayan oh. Niya guys. Oh, dami rito, no?
So, update lang natin. So, update na natin.
Ayan, dami rito.
<laughs> Hindi, i-wave natin ang presyohan.
Asan ba yung... <laughs>
<laughs> Yan.
150. Kuya.
Mayroon na siya, may video ka na rin sa akin. May video na rin to eh.
Oh, meron na ba?
Yan. Si ma'am.
Tindera yan, manager ko po.
Anak mo. O si itsura, itsura nga na, mayaman naman talaga itsura eh. Dapat yan, hindi vendors yan eh. <laughs>
Ah!
So, yan dito, salamat ha. Salamat po sa inyo.
Salamat din sa inyo.
Yan.
Thank you na marami.
Ha? Oh, sige po, salamat po. Oo. Oh, sige po.
Oh, thank you dyan.
Oh, sige.
Salamat sa inyo.
Oh, sige.
Yun.
Ayan.
Everyone!
Okay. So,
50 lang naman mga benta nila.
ayan. So, maraming salamat po sa mga about ng mga paninda ni ate, no?
50 lang yan.
Si Madam.
Oh, oh, yun oh.
Oh, yan.
<laughs>
<laughs> Okay, salamat po. Shout out po. Okay. Ayan, oh. Pero mura-mura lang, boss. Oh. Yan. Okay, so dan tayo man tayo.
Oy, thanks dyan.
Salamat sa dapat tayo doon sa mga about ng mga ano, mga guys, sa mga tolls dito, sa mga sa Carmen Planas, napakasulit.
Naka-on yan? Ah, t-shirt.
Ayan, sa mga about
Ah, pinagawa pa lang namin. Kailan natin to? Nung nagkaroon kami ng team.
December. Okay, so ayan. Mga paninda, no.
Pag nagpagawa kami, idol, ng ano, gagawin kami rito. Oh, yan, oh, harapan ni idol dito, ah, Boss Mina, oh.
Ah, nabili na kaagad, oh. Salamin, oh.
Saka kay Boss Totoy.
Yan.
So, yun yung idol natin, oh. Secret lang dyan, oh. <laughs> Ayun, oh.
Sa mga sombrero, mga sandal, sapatos, mayroon sila rito mga guys.
Oh, yan, oh.
Oh. Solid yan. Magkano? Diba ko ah? Isang piraso lang to. 100 lang oh. Sa pang, ano to, mga Mio. 200 lang sa mga sound click to, mga ka-click. Sa click oh. 200 lang mga guys, mga ganito lang oh. Shock. Shock. Sa mga bata mga shock mga guys yan. Dito lang sa ano. So mayroon naman tayong mga sticker. Ah, ito. Ito ba magkano to? Bintahan nito? 1.5. So may dalawang ano siya mga guys. So may dalawang mic na rin no. So 1.5 sa mga ibang color win. So speaker natin magkano? Ito. Sa mga ito. 500 ng speaker mga guys. Sa mga iba't mga speaker dito guys. Ayan.
Ano to? So dito naman tayo sa mga sapatos, mga kalan dito, mga isang about mga kalan. So magkano po yung kalan natin kalan, boss?
250 lang, boss.
250 eh, yung mga ano, brand new ito mga guys, may karton pa, may lalagyan
250 electric. Ano, no? Oo.
Pagka tumawad,
pa. Oh, yung negotiable pa sa 250 mga guys.
230.
So 30.
O, 230 guys sa electric tube niya, no?
So yung mga ganyan 230. Yung mga ano.
230 na lang, no?
Tayo.
Grabe.
Mura dito. Ito nga, Victoria's Secret, mabango, 10.
Opo. Oo. Magkano?
15.
Oo.
Ang bentahan dito?
Kahapon, bumili ako, bili uli ako kasi mabango.
Oh, dito na bumili. Ano ba to?
Magkano, magkano?
15, Victoria's Secret.
Ah, yung pabango.
Ah, Victoria Secret. Oh, pabango.
Magkano ang bentahan na lang ngayon nito?
15.
15.
15.
15 na lang.
Oh, mura ba madam? Bilhin mo pang babae oh.
Oo.
Kahapon, bumili ako apat.
6.
Ngayon, bumili.
Oh, yan. Dito lang tag 15 pesos lang.
Mabango po ba mabango?
Mabango.
Mabango po talaga, no?
Oh, yan. So, mura-mura.
Nga yun na sample.
Oh, di ba? Oh, amoy nga, amoy, amoy. Oh, ano ma'am? Okay na okay. Oh. Oh, <laughs> pahid mo kasi. <laughs> Oh, pamoy nga ako.
Oh, yan.
Pamoy.
Pabango, no? Magkano?
Mabango, mabango.
Magkano? 15 pesos lang.
Oh, mabango. Oh.
Oh, bili ka na.
Opo, boss, sobrang, sobrang bango niya.
Mabango.
Kahit hugasan mo.
Oh, bango. Magkano nga idol, magkano?
20, 350.
Oh, 20, 350.
Tatlo 50.
Oh.
Kahit hugasan mo kamay
Oh, 350, bibili rin ako.
Pambabae.
Sir.
Oh, yan.
Pambabae. Ito na, ito na, ito.
Oh, bili tayo.
Ito na.
Kasi sabi ni ma'am, mabango daw.
Oh, ito.
Sabi ni sir.
Oh, ito na, ito.
Oh, ito na, ito na, ito na. Eh, babayaran mo.
Ito na ba? May 50 ka, di ba?
Bayaran mo muna.
Pili ka ng puno. Minsan walang laman.
Ah, ganun. Makikita ba, makikita?
May mga puno yun, may mga puno, may mga laman yan.
Oh, makikita, makikita. Tingnan na. Hanggang 200.
Oh, hanggang 200 to mga iso.
Hanggang 200 guys.
Ito mabigat to mga iso.
Dito.
Dragon Ball.
Vlogger.
Yan.
Vegeta, tsaka si... Uy, nandito ang hinahanap namin.
Yan. Pala oh.
Oh, kanina pa yun ha.
Ayan dito. Sa mga about na laruan dito.
Dito pala ha.
Dito. Nagumpisa kami dun sa dolo. Kasi hinanap bungad kasi patay.
Opo. Dolo. Telmo, ito. 250, 221 Mega Dike. Punta na kayo.
20-20 lang.
Dito, Boss Elmo, mga ano to, 620 lang.
20-20 lang laruan po. Ito. Oh, dito. Ito, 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 ito.
60-20 lang yan lahat to.
Ito, boy.
20. Ayan.
Ito.
Maganda oh, Dragon Ball oh. Oh.
Oh, Dragon Ball. Mabigat yan, solid na ano yan.
50 hanggang 200.
Oh, si Vegeta, ito si Sangoku.
Isang Goku. Ah. Wala akong idea dyan ah.
200 lang daw.
80s ka kasi.
Oo nga, tama.
Mas 70s ka eh.
<laughs>
Ako, 90s ako eh. Batang bata, no? <laughs> Naghanap ng bata.
Oh, yan ah.
90s ako.
Tuloy kayo doon. Tapos na ako ron.
Oo.
Dito naman ako.
Bababa kami.
Ayun. Kay Boss Dan.
Oo. Kasi wala naman kami mga video eh.
Napasikat na sila doon. Oo.
Wala naman video. Eh, salamat.
Tinatambol pa nga kami.
So dito mga guys, so nandito mga about mga playrings na mga bike. So magkano ang bintahan to? 1,000 to mga guys, so mga about na mga...
300 yung ano, underbar.
Ito? 300. Ito po yung batalya.
1,000.
1,000. Oh, 1,000 to mga guys, ano.
1,000.
Ba? Oh, yan.
Bakal ba yan?
Oh, yan. Dito naman tayo sa ano. Dito naman sa mga about mga battery ito mga guys. So magkano mga presyo ng battery po?
Ito po, 300 lang, 250.
Oh. 300. Ano, INMAX to?
Kahit kung saan, pwede po yan.
Okay, saan? Yun, so. Yun dito mga ano, mga battery ito mga guys.
Battery.
Oh.
Mga bago po yan.
So about po ng mga sa mga player sa mga motorbike, no? Dito.
O, ito po mga
Oo, tama.
Yung mga pambike, yung mga pambike, mga about mga pambike mga guys dito.
pambay.
Mga meron kayo cellphone holder?
Cellphone holder.
Pang bike, no?
Ano?
Yan.
Oh, cellphone holder daw, te, pang bike. Oh, magkano, magkano? Oh, 100 na lang daw.
Yan, dito sa mga upuan. Boss, magkano upuan natin?
180.
Ha?
180.
180. Yan, 180. Iba-ibang color win mga guys.
180, guys, no?
Ibang ano, kulay, no? Ano siya?
Yan, 180 isa.
Oh, mga lambot siya. 180.
180, ah.
Yan, 180.
Ito, 220 yung pinakamalaki.
Yan.
Magkano?
Laki.
220.
220.
220. Negotiable pa naman sa 20, boss.
Sagad na kasi ako ba?
Ah, sagad na.
Buraot na po ito eh.
<laughs> Siyempre, ayan. So, sagad na daw yung presyo ng 180.
Oh, buraot, buraot na.
Yan.
180.
Oh, yan. So, magkano po?
180.
180. Yan. Oh, yan.
Aloy.
Alloy.
80 doon.
Yan, sa mga about.
Ano yan?
Ito, 150 extension sa Manibela, pampataas.
Oh, extension, manubela. Oh, manubela. Sa
Magkano?
Oo, 150.
upuan, 180.
180.
Yan, mga about ng mga kadina natin. Magkano yung kadina natin, boss?
150, 130.
150. Anong size po?
130, 8, 8.
Oh, 8, 8.
Oo nga.
Yan, mga oh, 150.
130, 150. Ito, 9.
9.
180.
180. Tapos ito.
10.
Ayan. So, mga about ng mga ano, mga paano accessory dito. Yan, sa mga oh, 150.
Ito, 150.
Yung ano yan, fender.
Oh, yan.
Magkano?
150.
150.
150 fender, guys.
Yan, pero pa, oh.
Ito, dalawa, 100.
Dalawa sandaan, guys, dito.
Dalawa 100. Harap likod na.
Harap likod na to.
Hindi na, 100, no?
Pwede na, sandaan, guys.
Oo. Isang lingkod, oh.
Pati lock ng bike pa rin yan. Pwede pang bike, di ba?
Lock.
Oh.
Magkano to?
150. Ito, 100.
150, guys, sa ganito. Mga lock to.
Oh, ito, 80.
Tig 150 lahat.
80.
Itong 80. Pero yan siya, sandaan, sandaan.
100. Ito, makapal.
Ganun din, 180 dito.
180.
180.
Oh, 180 dito.
Pero mas madali sila ito lagarin eh. Ayan, mahirapan sa, ano yan eh.
Ito, mahirapan to. Kailangan mong bolt cutter.
Oh, ano yan siya eh. Ang tawag niyan, asero na ano to eh.
Oh, 180. Oh, hindi nila basta-basta mano, no?
Handlebar.
180.
Wala. Exit post meron.
Po. Grabe, oh.
Ayun.
Exit post yun.
Guys, oh. Meron dito, dami, oh.